December 6, nag-order na lang kami ng amber at saka ng 10 pieces na S&R. Yun ang dinner namin. December 6, eto, nag-order na lang.
12 Pro Max.
Nagpa-order na lang ako ng
Ano ng 12 Pro Max?
S&R. Kasi tinamad na ako magluto. At saka eto yung dinner namin ngayon.
17.
Eto, 10 pieces. 10 pieces.
Wala ko ng pangalan.
December 6, hindi na ako nagluto. Nag-order na lang ng S&R.
Password pa na TP?
Ito, more gravy. Additional. 10 pieces. Tapos,
Ay, try nga natin kung gagana na dito sa camera.
My daughter is very talkative. Ayan eh. December 6, ito yung amber. 10 pieces. Ito yung dinner namin ngayon eh. With my sister.
Pakita pa ako.